Sa iba pang balita, arestado ng Bureau of Immigration ang isang Korean national na nag-aplay ng Philippine passport matapos mapatunayan na tumakas ito sa kanyang 7 kaso sa sariling bansa. Si Jerry Blake magbabalita.
Naaresto ng mga opisyal ng Bureau of Immigration sa Davao ang isang dayuhan na nagpakilala bilang isang Pilipino. Ayon kay BI Intelligence Deputy Chief for Mindanao Melody Penelope Gonzalez, ang naturang dayuhan ay kinilala na si Kim Jin-kun, 58 taong gulang na nagmula sa South Korea. Si Kim Jin-kun ay naging paksa sa isang mission order na inisyu ng BI Commissioner Norman Tansingco matapos itong mapatunayan na tumakas sa kanyang 7 kaso sa sariling bansa. Bukod pa rito, napag-alaman rin na ang pasaporte ni Jin-kun ay kinansila ng South Korean government. Una na itong inaresto ng National Bureau of Investigation Region 11 sa ulat ng Department of Foreign Affairs Region 11. Nagpupumilit umano itong mag-apply ng pasaporte sa ilalim ng pangalang Alan Sunduran. Ang pag-aresto ay isinagawa matapos itong beripikahin ng gobyerno ng South Korea. Isinagawa ang operasyon sa pakikipagtulungan ng officers at operatiba ng Task Force Davao, Philippine National Police, MAA Police Station at Government Intelligence Units. Kalaunan ay inamin ni Jin-kun na nakuha niya ang kanyang Philippine birth certificate noong 2008 sa pamamagitan ng hindi kilalang Filipina fixer. Samantala, kasalukuyang nakadetene ang Koreano sa BI Davao District Office bago ilipat sa BI Warden Facility sa Taguig dahil sa overstaying at undesirability. Ito si Jerry Blake, nag-ulat, Kabayan News.